Overripe na na.
Doon na sa
Dalawang
Lemon picking.
Kuha din kayo din? Ah, doon tayo sa baba. Tara, come on.
Sino mga bumibili dito ng farmer?
Sila.
Ang bango-bango.
Sila nagdidilig.
Hmm.
Sir. Sir Flor.
Hey!
Ano, ang dami na nilang pinakilo.
Grabe, ang daming lemon.
Two kilos yan sa kanya.
My goodness.
Sa akin, one kilo lang. Ha? Salamat. Yung ano ha, yung maraming, maraming juice.
Così tanto questi limoni qua.
Hindi ko alam. Hindi ako marunong nito. Ikaw mas marunong ka. Wow.
Dito ka po muna mag- mag-rest na dito.
Aka, kasi nasa Facebook page mo, may nak...
Hala, ang dami.
Pag malapit na tayo, pap- saan ba siya galing? Sa bag...
Diyan nasa
Ah, malapit lang! Pag ano na natin, daanan niyo pwede din.
Oo.
Sumabay ka na.
Okay.
Oo.
Sakay na lang tayo pag
Sumakay na lang kayo para mabilis kayo.
Oo, sayang, makalibre ka ng pamasahe.
Malibre pa kayo. O, du- bumili ka na, gumawa, bumili ka na nito kuya kasi may sasakyan naman, hindi kayo mapapagod. <laughs>
Magdala na.
Oo.
Ah, bigay mo sa mama mo.
fifty lang naman ang kilo. Bahala na kami sa'yo. Sige na, kumuha ka na kuya. Kaya, kasi kung sa market to, mahirapan pa tayo mag bit-bit, ano sister?
Ayun. Sige, sige, sige. Madami.
Ang daming bunga, saan yung pipiliin natin dyan?
<laughs>
Pinipre talaga nila kasi masasayang to eh, no?
Oo, hindi naman
Imbis makaano sila ng mas marami.
Nasa taas man pala yan.
Ayan ang insalata na binili niya, oh.
Oh, nakapunta rin ako sa isang farm again na ganyan. Uy, may sedan no. Celery, oo.
Celery.
Hmm. fifty per, fifty per pot.
Ah, kamatis.
Para kasi
Ano?
sa village.
Village. Village. Anong village? Hindi ko alam kung saan.
Pag kayo yung namitas, pag dito sa garden.
Ah, kasi sisirain naman ang puno, no? Dala na yung damage.
mas mahal.
Oo, mas mahal.
Ito ba, overripe naman yan siya. Pag, ay, harvestin niya nila mamaya.
Wagi, wagi, baba na.
Wait lang, wait. Wait lang, ah.
Mga tao sa...
Ano lang.
Ito masarap sa ano? Masarap sa Madre. Ito masarap ito ihalo sa ubos ko ng ano.
No, kakakuha.
Nagmay marami yan tanom, tanim nag ma, ma, madali mabilis yan ano eh mag ah sa kakakuha.
Kaka-harvest. Hmm.
Kasi super ano ko na
Bigay ko ulo.
Eh, baha siya kasi tingnan mo naman.
Pwede siya sa prutas talaga. Mm.
Oh. Oh, pero ito ang first.
Kaka-season din yata.